Magandang araw! For today's video ay busy-busyhan ang mga people. Ito pala ay ganap namin kahapon.
Ito at
Pumunta nga kami dito sa bahay nila Nonoy dahil para kukuha kami ng baboy na para kakatayin sa binyag ng aking apo or anak ng aking pamangkin.
at ayan
Pala, kinikilo na pala nila yung baboy at nagkaabot nga ito ng sixty-five kilos.
at dos
Tingnan nyo naman si Kuya Kyle, mga sis Brad, oh, awang-awa talaga yan sa, sa baboy. Sabi niya nga eh, ano daw ang ginagawa, bakit daw tinatakpan yung mata, dahil kawawa daw.
at
Ganyan pala ang teknik mga sis Brad para hindi pala pumalag yung baboy habang kinikilo or hinahawakan nila. Takpan pala talaga ang mata para walang na makita.
at tingnan nyo naman
Man mga sis Brad, effective talaga yan. Tingnan nyo naman, wala talagang imik yung baboy, hindi man lang sumisigaw. Ang teknik para hindi tumakbo yung baboy at saka hindi talaga siya papalag habang binubuhat nga, na habang kinikilo.
yan daw at kilo
Gabi nga ito mga sis Brad, pumunta kami dito sa bahay nila nanay at ayan, busy-busy talaga yung mga person dito. Nagbabalat pala kami ng mga ricado or lamas at saka yan, naghihiwa-hiwa na rin ng mga gulay para paglulutuin ngayong umaga. At ayan na pala yung baboy mga sis Brad, nakatay na pala yan at hiniwa-hiwa na pala nila yan.
ga at
Bawat lamisa dyan ay ibang-ibang luto or iba-ibang recipe pala yan.
to
Mayroong humba, mayroong apritada at mayroong kaldereta.
at yung nakapula
Pula pala mga sis Brad, yan pala ang magluluto. Alam niyo ba mga sis Brad, masarap talaga magluto yan. Kababata ko yan, si Lato. At yung nakablo pala mga sis Brad ay anak ko yan, si Toto Jamil.
tong
Naghuhugas pala siya ng malaking kawali or di kaya kawa ang tawag sa amin. At dito naman, nasilip ko dito, mayroong kambing dito na iniihaw-ihaw nila para tumulo yung lansa.
parang
At ayan nga si Papa Jason, tingnan nyo naman, oh, labas talaga yung <laughs> tiyan. Pawisan yan dahil sila nga ang nagkatay ng kambing at saka ng baboy. At ayan pala yung mga sis Brad, yung karne na gagawin nilang humba pala yan.
at
Banda naman dito, ayan, hiwa-hiwa talaga sila para sa pang, ano daw yan, apritada. Tapos ito naman, panglauya naman ito, mga buto-buto. Tapos ayan sila Ate Clarice, ayan sila Bibi, si Jessa, pamangkin ko yan. Tapos ayan si Bimbim, si Ate Clarice, naghihiwa-hiwa ng mga gulay yan para naman sa mga rekado ng ating lulutuin.
at ayan si
Eh, Kuya Kyle, mga sis Brad, tingnan nyo naman ang sipag-sipag yan. Naghahakot ng mga case ng Pepsi dahil dumating nga yung deliver ng Pepsi dito. Tapos dumating na rin sila tatay, may mga pagkain na dala dahil maghahaponan na daw kami.
at ayan kami
Naman yung ulo ni tatay, oh, mayroong flashlight, ang liwanag-liwanag. At sipag-sipag talaga ni Kuya Kyle. Sabi ko nga, eh wow, ang sipag-sipag naman ng anak ko. Sabi ko, case talaga yan ang binuhat nilang dalawa nung bata ni si Sinji.
lima
Gusto pa nga ni Kuya Kyle yan, eh, siya lang talaga ang magbubuhat ng case na yan.
J
Kaya sabi namin, magtupatulong ka, sabi namin siya kay Sinji. Ayan, kaya binubuhat nilang dalawa.
kaya po si
Kuya Kyle, talaga matulungin talaga yan. Kahit saan po yan, kahit sa school nila, matulungin talaga yan si Kuya Kyle.
at ayan
Na nga, pagkatapos nga ni Kuya Kyle magbuhat ng case-case na Pepsi na yon, ayan, kainan natin. Yun naman yung aming kaldero, mga sis Brad, oh. Ayan, sa taas ng lamesa. <laughs> Kaya po talaga kami, mga cowboy talaga kami dito sa amin. Yung kaldero namin yan, mga sis Brad, kasi kahoy ang aming ginagamit.
maitim at ayan na nga
Ang lahat ng team ni Kuya Kyle, mga team patay gutom, oh, kanya-kanyang pwesto sa isang tabi at nakatayo pa talaga habang kumakain. Ko lang talaga na-realize mga sis Brad, ano, wala talaga akong mukha pala dito.
ngayon in
Hirap pala nang wala kang videographer. Sarili mo talaga ang videographer. Hindi ka talaga makikita sa mga video. Sige lang, at least nandyan naman si Kuya Kyle.
Sigyo.
Nakikita nyo. Tapos nakikita nyo rin ang mga pamilya ko. At ayan na pala mga sis, pagkatapos pa naman namin kumain, nagsimula na pala sila magluto.
Sinangkot.
Siya lang pala nila yan mga sis Brad para hindi nga siya mapanis or hindi siya masira pagdating ng umaga. Pala ang gagawin nilang kaldereta mga sis Brad.
Ayan ka.
At ayan naman itong humba naman. Bali pinapalabas pala nila ang mga mantika dyan sa mga taba-taba.
Pala ito.
Kaya ginaganyan nila yan, parang piniprito ba. At ito naman mga sis Brad for ano daw ito, apritada. Minamarinate na nila ito dahil isang kutsa nga din ito para talagang hindi talaga siya masira. At paglingon ko nga dito mga sis Brad sa likuran ko, ayan, ang dami ko palang audience.
At
Nanonood pala sila. Ang mga boys, sila po ang nagluluto dito. Tulong-tulong talaga yan sila.
pagkatapos.
Tapos nga isang kutsa yan mga sis Brad, ayan, hinahango na pala yan ni Toto para isang tabi. Para bukas ng umaga or ngayong umaga pala ay lulutuin na talaga nila kung ano talaga ang pagluto. At ayan na pala yung humba mga sis Brad, nakatanggalan na pala ng mga mantika-mantika yan, naperito na pala yan.
Yan.
At ayan naman yung gulay na yun, gagawin pala namin yan siya ang lumpia.
Yung
At ayan pala si Juliet, yung kapatid ko na galing Saudi, gumagawa naman pala siya ng macaroni salad. Ginagawa niya pala dyan mga sis Brad ay naghihiwa-hiwa nung kaong dahil malalaki nga.
ang ginad.
Tapos ito naman pa aking pamangkin, itong anak niya pala yan si Ikay. Ayan, sinusubuan niya si Ate Clarice at saka si mama niya para tikman yung gagawing humba dahil sobrang crispy nga daw. Sarap daw, parang lechon kawali daw ang dating. Pati ako nga dyan eh, sinusubuan niya rin.
Ating
Kaya lang sabi ko, ayaw ko dahil sobrang taba talaga yung sinusubo mo sa akin. Sabi ko, ten o'clock na ng gabi mga sis Brad nung nakauwi kami dito sa bahay.
mga bandang
At pagdating namin dito sa bahay, at ayan si Kuya Kyle, naglatag na pala ng aming tulugan dahil antok na antok na daw sila ni Inday. Kanya talaga kasipag si Kuya Kyle mga sis Brad.
ganyan.
Hindi ko lang talaga napapakita sa inyo kung ano talaga ang mga gawain ni Kuya Kyle dito sa bahay. Akala niyo siguro kain lang ng kain si Kuya Kyle, walang trabaho, ano, pero masipag talaga yan si Kuya Kyle.
Kaya
Simula talaga ngayon mga sis Brad, lahat talaga ng aming mga ginagawa dito sa loob ng bahay ay papakita ko talaga sa inyo sa araw-araw. Para naman hindi sabihin nyo na puro kain lang ang ginagawa namin.
o
Siya mga sis Brad, kung nagustuhan nyo po itong ating video, paki-share naman, paki-like naman po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless and bye-bye. I love you all.